What's up guys? Yan guys, sa mga naghahanap dyan ng mga pasahero dyan na papunta ng Bulacan, Sapang Palay. Ayan po, dito niyo po makikita yan at matatagpuan sa Doroteo Jose. Yan, sa may malapit sa katabi ng Mang Inasal. Malapit sa 7-Eleven. So, punta lang tayo dito guys at dadaan ito ng Muzon, Bulacan at hanggang sa Sapang Palay. So nakikita nyo guys yung bus na yan. Yan ang bus nila. Ayan ang Mang Inasal at 7-Eleven. At doon din yung Doroteo Station. So ayan guys, salamat po sa inyong panonood ng aking video at salamat po ng maraming maraming sa Diyos.